Marso at trenta at nandito po tayo sa Barangay Tampac uno. Ating makakapanayam si Kapitan Ben Ruflo at ating alamin yung pangyayari dito po sa mga street light nila, mga solar light na nako eh pinagbabasag. Ayan. Magandang hapon na, Kap.
Ay, magandang hapon po sa radyo natin Guimba. Pangunahan po ni Bossing Diego, Bossing David Pascua. Magandang hapon.
Opo, eh kailan po ba ninyo napansin na pinagbabasag itong mga solar lights po ninyo?
Eh, na, nauna po Bossing yung pagkasira, yung waiting shed po rito sa Sitio Milibo.
Oo.
Gilid. At uh, pinagsisira na nila, nagiba na po yung ikan, yero.
Ah.
Miyerkules po ng gabi.
Pa paano po ginawa doon sa, paano nasira yung waiting shed?
Sa, ay, pinag, siguro, pinagbitin-bitinan nila. Marami sila.
Ah, bum, yumuko.
Opo, yumuko po yung yero.
Opo. Na,
Yun naman, Miyerkules ng gabi po yon.
opo.
Yun naman sa solar po dito sa highway noong twenty-nine ng madaling araw.
Oh.
Biyernes po, alauna pas, kwan, kwarenta.
Mga ilan pong solar lights po itong pinagsisira?
Eh, pinasyalan po namin yung mga kwan, tinignan po namin mga solar, eh, sampo piraso.
Sabay-sabay pong nabasag yung sampo na yon?
Opo, sabay Opo, sabay-sabay po lahat po.
Ah. Uh, sino po nga, meron po ba kayong sus suspects sa mga gumawa niyan?
Eh, wala naman akong alam dyan, Bossing. Wala naman akong alam na kalabang ko rito. Mga kundi siguro mga adik po yan.
Mga adik.
Oo.
Oh.
Bakit pati ilaw? Kasi noong nakaraan, kwan, linggo, meron po ginapas po rito sa bukid. Baka gusto nila walang ilaw sa highway, kaya para di nila makita.
Ginapas.
Kasi panahon na po ng reaper po ngayon.
Ah, ibig sabihin, yung palayan po dyan, eh, ninak ninakawan.
Opo, ginagapas po.
Ginagapas ng iba.
Ayun, ginagapas po ng iba.
Tuwing gabi ginagawa.
Opo, tuwing gabi po.
Ah. So, pagtaya po ninyo, sila ang maaaring gumawa nun?
Eh, di natin po alam. Baka sakali po, sila rin po, para di sila makita yung paggagapas nila dyan sa highway.
Ayun. Ayan. O sige, Kap, manawagan po kayo sa inyong mga kababayan. Kap.
At Uh, sa nakikinig po sa radyo natin Guimba, huwag nyo na po sana gagawin dito sa highway natin kasi protection po, mga na-aksidente po rito sa atin. Kasi marami pong nangyari dito sa highway natin. Kaya pakiusap ko sa inyo, huwag lang po kayo magpahuli. Yun lang po, bossing.
Ah, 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 tatanong ko nga po pala, Kap, ah, ilang street light po ba meron dito sa kalsada po ninyo? Na solar?
Mer, mer po trenta na solar.
At trenta. trenta.
Opo.
So, magkano po yung nagastos po nyo bawat solar ano, poste, solar lights?
Eh, yung isang poste po, sampung libo po.
sampung libo.
Opo.
Eh di isang daang libo po itong sinira ng mga suspect.
Opo, sandaan libo po ah. Opo.
Oh, nako, eh, laking... Ano pong gagawin po ninyo ngayon, na Kap?
Eh, tinawagan ko po yung gumawa ng ko namin, C C T V, bukas darating po para may review namin yung kwan. Alam po namin yung motor talaga. Hindi lang, opo, nakuha po ng C C T V namin po.
Ah, nakuha po ng C C T V naman ninyo. Ay, mako, eh, mahuhuli.
Ah, opo. Kaya kung nakikinig siya, eh, <laughs> ewan ko lang kung anong kan sa tao na yan, pabayaran po namin sa kanya.
O sige po, ma...
Bali, dalawa po sila eh.
Dalawa.
Opo.